Ayan guys, so what's up mga katata. Thank you sa sponsor natin guys, si Boss Arnold. Ginawan tayo ng ihawan. Ang ganda ng ihawan guys. 400 by 300 ang laki ng ihawan. May hawakan pa siya guys. Oh. Thank you sa sponsor guys. Shout out kay Boss Arnold. Siya po gumawa nito guys. Yung ihawan na to. Kaya nauwi ko na. Nauwi ko na kasi gagamitin ko sa bahay. Sa pang-ihaw tayo, makaihaw tayo ng dilis. Dilis ng ihaw nito guys. Ayan. Ganda guys, ganda. Lalaki ng yung sapting. 5 feet yata yung sapting dito. 5 feet. Tapos ito nasa 1/4 yata to. Tapos may pinakapapa siya ito. Inaangat lang to guys. Inaangat lang to. Ito hawakan niya. Kaya thank you guys. Thank you Boss Arnold sa ihawan na binigay mo sa akin. Magagamit ko na to guys. Magagamit ko na to Boss Arnold. Thank you po boss. Thank you.